Kahulugan ng usok sa panaginip. Kapag may usok, may apoy. Ang kasabihang ito ay madalas nating marinig. Gayunpaman, ang panaginip ng usok ay magkakaroon ng maraming kahulugan. Halos lahat ay nananaginip ng usok, kahit minsan sa kanilang buhay. Sa mundo ng panaginip, ang usok ay nagpapakita ng magandang kahulugan. Ang panaginip na ito ay may babala tungkol sa mga bagay na magaganap sa lalong madaling panahon. Kailangan mong bigyan pansin ng mga detalye na nagaganap sa panaginip na ito dahil ang bawat isa ay may iba't ibang kahulugan. At ang ilang mga pagkakaiba-iba ang nagmumungkahi ng espesyal na pansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng usok. Ang panaginip na makakita ng usok ay nagpapakita na mayroon kang mataas na mga inaasahan. Ngunit dapat mong gawin ito ng maingat upang lumakad sa tamang landas. Kung hindi mo makita ang lahat dahil sa usok sa iyong panaginip, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nahihirapan kang makamit ang iyong nais. Sa panaginip na ito ay hindi dumarating upang ipakita sa iyo ng eksakto kung saan ka dapat pumunta. Bagamat kailangan mong magpatuloy at huwag tumigil sa paggawa kung ano ang pinaniniwalaan mong tama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa usok na nagmumula sa iyong ilong. Ang panaginip ng usok na lumalabas sa iyong ilong ay nagpapakita na ang iyong kalusugan ay mahina. Nangyayari ito dahil tamad ka, hindi ka nag-eehersisyo o hindi ka gumagawa ng malusog na pamumuhay. Huwag maghintay upang mapanatili ang iyong kalusugan kapag ang iyong katawan ay nasa kritikal na kondisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa usok na lumalabas sa iyong bibig. Ang usok na lumalabas sa iyong bibig ay nagpapahiwatig na pinalaya mo ang iyong sarili mula sa isang bagay na gumugulo sa iyo sa loob ng mahabang panahon. Maaari itong nasa paligid ng isang tao o isang kaganapan. Bukod dito, malapit din itong nauugnay sa mga sitwasyong may kinalaman sa trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa usok ng tabako. Kung nakakita ka ng usok ng tabako sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig na may isang taong sumusubok na manipulahin ka. Ang taong ito ay may malakas na impluwensya sa iyo at may itinatago sa iyo. Pag-isipang mabuti kung sino ang nasa paligid mo at kung sino ang nababagay sa profile na ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na usok. Ang panaginip ng itim na usok ay nagpapahiwatig na gumawa ka ng maling aksyon at ang mensaheng ito ay dumating bilang isang kahilingan mula sa iyong subconscious na pag-isipang muli ang iyong ginagawa. Maaari ring ito magpahiwatig na may mga bagay o tao na gumugulo sa iyo at ito ay humaharang sa iyong landas. Kaya alisin ang kaguluhan na ito at simulang suriin ang iyong saloobin, ang mga taong malapit sa iyo at anumang bagay na maaaring makakaapekto sa iyo ng husto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting usok. Ang kahulugan ng panaginip ng puting usok ay nagpapakita na ikaw ay nagdurusa sa pagdududa. Parang tinutukso ka ng kalokohan. Makakatulong kung maaalala mo ang isang araw, ang pagpipiliang ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa iyo. Hanapin ang tamang landas upang baguhin ang iyong buhay sa tamang direksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa usok ng sigarilyo. Kung naninigarilyo ka, ito ay isang mensahe mula sa hindi malay ng pagkagumon ay nakakasakit sa iyo. At kailangan mong simulan ang pagtigil sa nakamamatay na ugali na ito. Kung huminto ka lang sa paninigarilyo, ito ay isang sigaw mula sa iyong katawan dahil sa kakulangan ng nikotina sa iyong utak. Ngunit kung hindi ka pa naninigarilyo, ang panaginip na ito ay isang babala para sa isa pang kaso ng pagkagumon na iyong ipinagtanggol at nakakapinsala ito sa iyo. Tandaan na sa kasong ito, ang pagkagumon ay hindi palaging nauugnay sa mga kemikal, kahit ganyan ugali mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming usok. Ang panaginip na makakita ng maraming usok ay nagpapakita na kailangan mong i-clear ang sitwasyon. Maaari kang magtago ng mga lihim o idea para maiwasan ang komprontasyon. Tandaan na hindi mo kailangan gawin sa iba ang ayaw mong pagdusahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa usok mula sa chimenea. Ang panaginip na makakita ng usok na lumalabas sa chimenea ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagsumikap. Ang panaginip na ito ay dumarating bilang isang senyales na napagtanto ng mga tao sa paligid mo kung gaano ka laging may kakayahan. Gayun din, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang pagsisikap ay hindi walang kabuluhan at agad mong aanihin ang mga resulta na iyong itinanim. Ang isa pang kahulugan para sa panaginip na ito ay ang iyong buhay sambahayan ay pumapasok sa isang masayang yugto.
Ang lahat ay depende sa kung magkano ang gusto mong matanggap ito sa bukas ng mga armas. Sinasabi rin ng panaginip ng chimenea na tiniis mo ang maraming galit at pagkabigo. Kailangan mong ipahayag ang iyong damdamin na higit pa kung nais mong maiwasan ang emosyonal na pinsala na maaaring lumitaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa usok sa paligid ng iyong katawan. Ang panaginip ng usok sa iyong katawan ay isang tunay na bangungot. Ang panaginip ay nagpapahiwatig na labis mong pinahahalagahan ang pinag-uusapan ng mga tao tungkol sa iyo. At ito ay nagiging isang makasarili na tao. Huwag hayaang pumasok sa iyong ulo ang kayabangan na ito. Maging iyong sarili nang hindi umaasa ng papuri. Ang panaginip na ito ay maaari rin ipakita ang mga problema sa pananalapi na lumitaw sa iyong buhay. Kaya subukan huwag kumuha ng utang at responsibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubo ng sigarilyo. Ang tubo ng sigarilyo sa isang panaginip ay maaaring magpakita na ikaw ay napaka-vulnerable sa pagkagumon. Subukang unawain kung ano ang nangyayari sa iyong buhay na naging dahilan ng iyong pagkabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa usok mula sa tambutso. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang malamig na pakiramdam. Bagamat hindi nangangahulugang mamamatay ka, napuno mo ito ng pait. Ang paghihiganti at masamang damdamin ay masasaktan ka lamang. Hindi ka natutong magmahal ng buhay. Kailangan mong pag-isipan kung ang emosyonal na pagkabalisa ay katumbas ng lahat ng mga aksyon na iyong gagawin.